Mga katopay, magpapalaro na naman ako sa aking asawa. Ayan ha. Itong baso na to, day, mayroon tong kamatis yan ha. Laman. Ngayon, ang gagawin mo lang, hulaan mo kung saan yung kamatis. <laughs> Oh, pag mahulaan mo nandito yung kamatis, kunyari, dito piliin mo, tapos pag ano mo nandyan yung kamatis, oh, mayroon ka premyo. 100 bawat makahula ka. Ayan na, ito yung pera. Premyo natin. Huwag mo buksan yan, huwag mo buksan yan.
Hindi na.
Kung nandito, di buksan kita. Pag basta yung mapili mo dyan, nandyan yung kamatis sa laman, sa loob, may premyo ka tag 100. Wala. Pag nakahula ka.
Oh.
Okay, ready. Pero pag di mo mahulaan, lagyan kita ng uling sa mukha. Ha, pag di mo mahulaan ha. Okay, ready. O, yan ha. Ayan yung kamatis. Tingnan mo maigi. Kamatis ha. Okay. Ganon-ganon ko lang to. O, pili! O, pamubuksan ha! Huwag mo na buksan! Huwag mo buksan ha! Huwag mo buksan! Pili ka lang ganyan ha! Huwag mo lang buksan nga. Ulit, ulit. Eh, binuksan mo eh ha! Daya mo eh. Buksan, buksan mo.
Alam ko eh.
<laughs> Pili ka lang ganyan. To, eh, ganun mo lang. Huwag mo buksan.
Eh, paano malaman?
Oh, <laughs> ay, buksan ko naman kung nandyan ba wala. <laughs> Hindi pwede ikaw magbukas. Ha? O, ready? Ulitin. Eh, daya mo eh.
Aba, ulitin.
Huwag mo na buksan.
Ang daya mo ulit.
Mingana, ramuyan, raka dito. Ah, ganyan lang ha. Pag nandyan, oh, mayroon tayo 100 premyo. O, ulitin ko ha, huwag mo buksan na. Oh. <laughs> Ready? <laughs> Dito? Ah, dito.
<laughs>
Ah! Wala! Ano na? Ah! Wala! Wala! Buksan na. Kaya mo. Ulit, ulit. Wala na. Ah, wala kayo sa daan. Ha? Wala.
Sandali.
Sandali.
Asan ba yung kamatis?
O, dito. Alaga. Oh. Oh. Woo. Ah. Oh. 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 Pili mo, pili. Ah. Huwag mong buksan niya. Turo nga dito. Ah. Dito. Ano, ano? Tumatawa ka. Oh, ulit, ulit. Wala isang daan. Ayan, ayan, ayan. Ito pa. Oh.
Andito.
Ah, dito. Dito na. Dito, dito ha. Oh. Ah! Wala.
Ano? Ano? Ano ba? Ano ba? Ano? Iba? Daya, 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 wala daya to. Oh.
Daya to eh.
Oh, dyan. Ah!
Daya.